Halika at samahan mo ako sa aking virtual na paglalakbay sa aming bayan. Magandang araw! Ako si Ethan Alcantara. Ako at aking pamilya ay nagmula sa bayan ng Marikina. Tagalog ang aming pananalita, ngunit sa dulo ng bawat pangungusap ay nagtatapos sa salitang eh. Tulad ng, kamusta ka na? Ako eh, okay naman. Ikaw ba? Eh, ayos lang din. O, ikaw pala yan. Hindi kita nakilala. Eh, oo, ako ito. Matak matagal lang tayo hindi nagkita. Eh, alam mo ba na ipinagmamalaki namin ang aming bayan ng Marikina dahil ito ay itinuturing na Shoe Capital of the Philippines? Isa sa mga popular hanap buhay dito ay ang sapatero. Marami kang mapagpipilian na mga tindahan. Kung nais mong bumili ng sapatos, pwede mo na din isabay ang pamamasyal sa mga lugar na kadalasang dinadayo dito sa Marikina, tulad ng Marikina River Park, Marikina Sports Center at Our Lady of the Abandoned Parish. Sa paglalakbay mo sa aming lungsod, subukan mo din tikman ang mga lutong Marikina na talaga namang katakam-takam. Masaya akong ibahagi ang kwento ng aking bayan bukod sa aking mga naibahagi. Isa sa mga natatanging ganda ng Marikina ay ang kanalisan sa pamamagitan ng programa ng aming lokal sa pamahalaan. Isa ding tradisyon dito sa Marikina ay ang Angkan-Angkan. Ito ay pagdiriwang ng pagbibigay halaga sa relasyon ng bawat pamilya at kinabibilangan komunidad. Sana ay napukaw ng video na ito ang iyong atensyon at maisipan mo ang pagbisita sa aming lungsod na minamahal. Mabuhay Marikina!